Tama kung sakali <laughs> Mahutong. <chuckles> Nandun sa pinakababang-baba yung ano, ayan oh.
Ba't nandito sa ano,
Yan, tas oo nga ano. Para mas madali 'no?
Oo, madali mo.
Hmm. Medyo maiksi yung yung kinabit, dapat hinabaan, eh, 'no?
Yung nandito sa
Hinabaan niya yung gano'n.
Nandito sa
Oo.
Teka.
Yung ginawa pagkakabit hindi maayos, eh. Malayo sa ano niya, eh.
Ay, subot.
Oo.
Sila. Kung naluwas kasi naluwas din kasi ako, namimili na ako ng materyales.
Oo.
Piyesa ng
Yung mga ginagamit ano. Ang hirap kasi ng ano, ng pagdating dito tsaka 'pag problema, merong hindi makita.
Hmm.
Ayun. Ah, tumulala siya ano 'no?
Siya.